Anong pangarap mo din dito sa bahay niyo pag for example nagkaroon ka ng bahay na bago? Gusto mo ba dito lang or sa ibang ano,
Siguro po sa iba din.
sa ibang lugar?
Yes po.
Bakit?
Hindi naman po kasi ito sa aming lupa po. Then, ano po, mas maganda din po kasi mag-try din naman po sa iba.
Di ibig sabihin gusto mo nang umalis dito.
<laughs> Parang ganun din po. Pero ano naman po, maganda din naman po dito.
Okay. Gusto kong malaman bakit gusto mo nang umalis dito, Lalay.
Wala po, ano lang po kasi, hindi naman po kasi sa amin yung lupa din. Parang, minsan po kasi ang toxic.
Minsan merong ano din sa iyo, parang nagbubuli at ganito yung tahanan niyo.
Minsan po sa school.
So ayan mga mahal kong viewers, nandito nga tayo kila Lalay. At makikita nyo yung bahay nila, oh. Grabe. Tao po! Hi! Hello! Kumusta? May ilaw kayo dito, Lalay? Yun! May ilaw naman pala. Yan, mas maliwanag dito. Kumusta, Lalay? Kumusta ka? I, ano mo daw to? Lakas ng ulan dito sa inyo, ano?
Nga po.
Sinong kasama mo dito?
Kami pong apat.
Ah?
Ah, kami pong apat nila Ate Lynn.
Ah, okay. Oo. Hello, kumusta? Kumusta? Nagpapaulan ko, basang-basa ka. Ah. Kuha ka ng ano, Lalay, ng, ng upuan mo.
Ano?
Upuan? May upuan ka?
Wala, wala siya isa. Shh! Yung si baba.
Nung ano, nung second vlog natin dito, hindi ako nakapasok dito kay Lalay. Ay, grabe. Lakas ng ulan sa labas.
Baby, baby.
Pinilit lang talaga namin mga mahal kong viewers pumunta dito kay Lalay. At yun nga, may good news tayo kay Lalay.
Alin?
At sana si Lalay ay happy na pumunta tayo dito. Ano, Lalay? Anong inulam nyo, Lalay? Dito kayo nagluluto?
Baby. Hindi po. Dito po.
Ah, okay. Oo. Pwedeng paano ako ng bag. Upo tayo?
Yan, baby.
Kumusta, Lalay? Ang ulan na ano, Sabado sa iyo.
Yeah.
Okay naman. Buti wala kayong ano ngayon, wala kayong pasok.
Sabado. <laughs>
Hindi yung ibig sabihin mga practice, ganun.
Meron po, hindi lang po ako nakapunta.
Bakit?
Naglaba po ako eh.
Anong ginawa mo?
Naglalaba po ako.
Ah, yun yung gawa mo ngayon. Lahat ba ng mga damit ng mga kapatid mo, ikaw din naglalaba o sa iyo lang?
Depende lang po.
Depende.
Ah.
Anong inulam nyo ngayong araw?
Gulay.
Ah?
Gulay.
Gulay. Sino tagaluto dito?
Si Ate Lenzel po.
Oh. Ikaw, Lalay, may alam ka din mga luto, gaya ng mga pangulam.
Yes. Meron po.
Ano?
<laughs> Ayoko na mag-banggit.
Ah?
Wala po. Ayoko lang po magbanggit. <laughs>
Hindi, mga ginataan, ganun kasi yung karamihan dito sa Bicol, di ba? Yun yung hilig nyo, mga ginataan.
Yes.
Oo. Pag nagugulay, naranasan mo ba maggulay dito sa inyo?
Hindi po. Hindi po ako pinapaluto dito.
Ah?
Hindi po ako nagluluto dito ng mga ano.
Ah, okay. Hindi ka pinapayagan? Na parang kumukuha ng mga gulay, ganon.
Hindi po. Hindi po talaga ako nagluluto. <laughs>
Ah, okay. Oo.
Hmm.
Ano yung nasa likod nyo na yun, Lalay? Ano? Ilog? Ilog ba yun yung nasa ano?
Palayan po.
Kasi parang may mga nangingisda ay.
Daanan.
Oh, yun oh. Naglalangoy-langoy doon. Di ka pala nagluluto, pero marunong ka naman. Mga lutong ano lang, lutong mga adobo, ganun, prito, marunong ka?
Yes.
Ah. Kumusta naman yung ano, yung pinag-vlog namin no, nakaraan?
Okay lang po. <laughs>
Okay naman. May allowance ka pa?
Wala po.
Ha?
<laughs> Wala pa, wala po. Nasira po yung cellphone ko eh. Why?
Bakit?
Nalaglag. <laughs> Opo.
Ay, ganun?
Kaya papaayos.
Wala ka ng allowance?
Wala na po.
Ah, wala na. Saan mo ginamit yung ano nun?
Hmm. So, ano,
Pwede mo namin malaman yung ano mo nun ng allowance?
yung ano, budget po dito sa bahay, tapos yung pinangbaon ko po, din yung pinambayad ko ng kuryente.
Kuryente? Nagbayad ka ng kuryente. Bakit magkano ang bill niyo dito?
two hundred lang po yun.
two hundred?
Opo. Tapos, pinang, ano,
Okay. Ilaw lang pala yung ano nyo dito. Ano? Ano yung ano nyo dito? Ilaw nyo, sarili nyo ba? Or sarili nyo, ano, naki, o nakikiconnect kayo sa...
hmm, nakikonnect lang po.
Ay, wala kayong sariling kontador.
Meron po dati, pero ewan ko lang kala mama.
Na i-, hindi nyo na na-maintain, hindi nyo na nai, ano.
Ano po. Hindi, baby, doon Ano na?
Oh, okay.
Ah.
Sayang at nasira yung cellphone mo. Di ano nang gagamitin mo ngayon?
Wala po.
Wala. Oh, grabe naman yan. Pinapasok pala ng ano yung load nyo? Tubig? Nag-A M P S yung tubig doon? Di walang nakakatulog dito.
Sa ano wala naman po natutulog diyan.
Oh. Ay, oo. Sa taas nga yung ano nyo. Yung tulugan ano. Lalay, matanong ko ba't ang dami niyong spider dito? Ah, nag-aalaga ba ka kaya ng spider? <laughs> Ah? <laughs> Di, joke lang. So, dito kayo nagluluto. Dito yung parang dining nyo. Akala ko gagawa sila ng ano, ng, ng kwarto nyo. Hindi pa nagawa.
Hindi pa po nakagagawa.
Hindi pa na, ah, ano. Parang may bago kayong kasama dito. O dati pa.
Ayun na po.
Yan. Hipag mo yan?
Ano nakita? <laughs> Opo.
Ha? Uh, asan na yung buntis ng anak na?
Yan na po.
Eh, buntis ba yan?
Opo.
Ah, siya ba ba? Mm. Kumusta pag-aaral mo?
Okey lang po.
Okay lang. Di sa, ano, sa Monday pang pasukan, ano.
Opo.
Nandito kasi kami at may tumulong na naman sa'yo. Kung gusto mong ibili ng cellphone or i-ano mo na lang. At may tagta tatlong libo naman na cellphone, di ba? Kung gusto mong ano, ibili ng ganun na lang para may paggamit ka naman sa school mo, ano?
Hmm.
Para naman may magamit ka. At kaso nga lang wala kang magiging allowance pag ano, binili mo, di ba?
Hmm. Opo.
Ikaw na lang yung mag-decision kung saan mo gagamitin at sabi mo na ano nga, naubos na yung dating allowance mo, ano?
Opo.
Bakit anong nangyari? Ba't nabagsak mo yung cellphone mo?
Ano po yun, nalaglag lang po, nasa upuan ko po kasi.
Ah, pwede ko makita yung cellphone mo?
Nandun po kila lolo.
Ah, ay may lola din pala kayo dito na malapit.
Meron.
Mm. Si kuya mo, nasan siya ngayon?
Nag-alis po, nagde-deliver.
Ah?
Nagde-deliver.
Nagde-deliver. Okay. Grabe yung ano. Sakripisyo pumunta dito sa inyo, layo.
<chuckles>
Tapos tag-ulan pa, ano?
Umulan nga po.
Oo. Pero okay lang, para may patid lang naman namin yung tulong ng ano, mapagmahal na sponsor sa iyo, no?
At syempre, makumusta na din yung pag-aaral mo. Wala ka namang problema sa school mo?
Wala naman.
Wala naman. Pero yung pag-vlog naman natin, wala namang problema sa mga magulang mo, Lalay.
Wala naman.
Wala naman sinasabi sa iyo na magpatigil ka magpa-vlog.
Wala naman.
Wala naman. Okay. Para sa iyo, yung sa kalooban mo, kung ikaw, gusto mo bang tuloy-tuloy may tumutulong sa iyo?
Opo. <chuckles>
Ano yung naitutulong sa iyo, yung pag-vlog namin?
Ano po, yung sa siguro po is yung sa tingin ng tao is yung parang hindi naman po nila ako masyadong nami-misunderstood sa mga things.
Mm-mm. Okay. Tsaka ano, sige, mula ngayon, iwasan na natin itapik yung magulang mo kasi siguro doon din nagre-react yung mga kamag-anakan niyo.
Yes.
Ano, gaya yung sinabi ni kuya mo ngayon na may nagsasabi na parang ano.
Hmm.
Pero yun naman ay naitapik nyo kasi katotohanan naman yun, di ba? Lahat ng nasabi mo ba sa vlog mula nung una kay kuya mo Marcos, sa pangalawa,
Opo. Hmm. Totoo naman.
totoo naman. Wala namang gawa-gawa doon.
Opo.
At pagkakaalam ko, lalo na yung ganito ni kuya mo din, di ba?
Hmm.
Wala namang gawa-gawa doon, wala namang ano doon. Kasi lahat naman ng ano namin, gusto namin ay katotohanan kasi yun lang naman yung dapat ano, di ba?
Hmm.
So yung wala ka bang ano, ibang kailangan sa school mo, Lalay?
Wala naman.
Oo. Sa tuition ba, anong ano niyo, public ba yung pinag-aaralan mo yan?
Opo.
Public school?
Yes po.
Ano yung mga ano kalimitan yung mga binabayaran? May tuition din kayo? May
Wala naman po dun ano sa tuition.
Oh, okay.
Sa Opo.
Mga free naman. Scholarship ka ba? May scholar ka ba?
Wala.
Wala po. Ay, tsaka parang grade eleven, grade twelve lang yata yung ano, di ba? Sa mga scholar.
Opo.
Pero bakit dun sa ano, sa Capalonga? Parang mga ano, grade seven, eight, nine, ganun. May mga, may mga natatanggap din kayong ganun, yung mga two thousand, binibigay.
Op opo, ano sa grade seven po.
Ah, okay. Meron din pala dito.
Opo.
O kasi yung private school sa ano, Capalonga, ganun yung ano, yung yung patakaran nila, may mga binibigay silang mga ano, assistant. Meron din pala dito. Okay. Si mama mo kumusta? Na contact mo na?
Hindi po, nasira nga po yung cellphone ko kasi
Ah, di, nung kakaalis namin nasira na yung cellphone mo?
kinabukasan.
Ay, ganun. Grabe namang pagkakataon, ano.
<chuckles>
Oh. Ano sabi ng mga kapatid mo? At wala ka nang gagamitin sa school?
Wala man po.
Mm, hindi sinabing ipapagawa mo.
Eh, napapagawa ko man po kay kuya po at nag yun po yung inunahan ko po.
Mm-mm.
Okay. Kailan daw simulan na ayusin yung kwarto mo, Lalay?
Hindi ko lang po sure.
Si kuya mo ba gagawa nun o ibang ano?
Wala po akong information about dun.
Ah. Di ba sinabi mo bumili na kayo ng plywood para doon?
Opo.
Ah. Hindi pa nasikaso kasi nagra-rider si kuya mo. Ano? Kahit ba ganitong maulan?
Hmm.
Mm. Okay. Pwede mo ba akong kwentuhan ng mga ano mo, mga ginagawa mo? Siyempre, kasi para malaman din ng mga viewers mo kung ano yung mga parang gawain mo din kung ganitong walang ano, yun nga, naglalaba, tas hindi ka naman <laughs> nagluluto. Yan.
Nag-aano po, nagsasaing po lang po. Minsan, tapos naghuhugas din po. Ganun.
Naghugas, okay. Parang ang hirap hugasan yung mga ano nyo, ano, kasi sa ano kayo nagluluto, ano?
Opo.
Mm-mm. So, okay lang, okay lang yan. Ang maganda dito sa bahay nyo, Lalay, dapat panatilihing malinis. Ki, lalong ano, mas maayos kung pare-parehas kayong gumagalaw, ano? O, yun din kasi yung sabi nung isang nakausap namin dito, dapat daw ay tulong-tulong kayo maglinis-linis dito sa bahay nyo para ano, mapaayos, ano, kahit maliit ang bahay, basta malinis. Ano, Lalay? So, ayun. Anong pangarap mo din dito sa bahay nyo pag, for example, nagkaroon kayo ng bahay na bago? Gusto mo ba dito lang or sa ibang ano,
Siguro po sa iba din.
sa ibang lugar?
Yes po.
Bakit?
Hindi naman po kasi ito sa aming lupa po. Then, ano po, mas maganda din po kasi mag-try din naman po sa iba.
Ibang lugar pero hindi dito.
Opo.
Hindi sa part na ito, tong barangay na ito. Di ibig sabihin gusto mo nang umalis dito.
<laughs> Parang ganun din po. Pero ano naman po, maganda din naman po dito.
Okay. Gusto kong malaman bakit gusto mo nang umalis dito, Lalay.
Wala po. Ano lang po kasi, hindi naman po kasi sa amin yung lupa din. Parang, minsan po kasi ang toxic. <laughs> Wala lang po sa ano lang, experience lang.
Mm. Oo. Lalo na kung ganyan nga, gusto mo yung may peace of mind. Doon sa tuktok ng bundok.
<laughs>
<laughs> Ano? <laughs> Hindi, okay lang naman yun. Basta mga pakikisama lang sa mga kapitbahay, yun yung gagawin. Ano? Pero dito, mababait naman ang mga tao dito.
Opo.
Oo, mababait naman pala. Pero yung sabi mong minsan ang toxic, yun talaga pag ano, di mo maiwasan sa lipunan natin <laughs> yun, ano?
Hmm.
Mm. At Mahirap talaga ang hindi mo alam kung ano yung ano talaga ng mga tao. Lalo ang Pilipino, eh, lalo kung ganyan na may tumutulong, meron uusbong at uusbong na magiging problema. So itong bahay nyo ba, hindi ba inaabot ito ng baha? Oh my God, narinig nyo yun?
Minsan minsan po 'pag malakas po yung ulan talaga.
Grabe ang lakas ng kulog. <laughs> Gulat pa ako ay. Muntikan kong ihagis itong, <laughs> itong cellphone ko kay Lalay. <laughs> Minsan pag malakas ang, hanggang saan yung baha?
Malakas ang ulan. Dito lang naman po sa ano po, kusina.
Dito sa kusina. O kasi nakikita ko may ano dun, oh, parang ilog-ilog na. Diyan ba sa likod kanino yan? Kayo ang nagtatanim-tanim dyan sa likod?
Hindi.
Hindi. Oo. Ang, ang luwang sana ng ano nyo, tanim-taniman Lalay, kung ano. Kung sarili nyo yung lupa, ano? Libre na sana ang mga, mga pagkain, mga ano. Yung mga picture na yun kanina yun.
Sa amin po.
Sa iyo? Sa inyo? Hindi, nandyan din yung picture ng magulang mo.
Meron po.
Ah. Pwede mo bang ipakita sa amin? Tara, tingnan natin.
Hala.
Pwedeng pumasok, Lalay?
Hmm.
Sige. Oh, may ano dito, oh. May kwarto. Oh, may baby pala dito. Yun yata yung kapatid mo, ano?
Ah.
Ang daming ano. Ang daming picture pala dito. Eto, kapatid mo ito.
Siya po.
Eto, tong kinasal na ito.
Si mama po.
Ah, ito yung mama mo. Okay. Ikaw, Lalay, nasan ka dito?
<chuckles>
Saan?
Ayun, eto po, ta's ito.
Ay, ikaw, it saan?
Ayun po, ta's ito, ta's yun.
Ay, ito. Ang cute mo pala nung maliit ka, no? Yung mga lalaki na yan, kapatid mo pa din yan.
Opo.
Hmm. Yan, oh. Andyan ba yung papa mo? Wala.
Yung ano lang po, yung kasama ko lang po.
Yun nandun?
Opo.
Ah, okay. May tsura ka pala nung maliit ka. <laughs> Hmm. Ang cute-cute mo nung maliit ka, Lalay. Sa ganitong tahanan niyo, Lalay, eh, tatanong ko lang. Meron, minsan merong ano din sa iyo, parang nagbubuli at ganito yung tahanan niyo.
Minsan po sa school.
Anong sinasabi nila?
Ano lang po, it's about yung sa appearance ng bahay, gano'n po. Tapos Yung sa <laughs> ano po, una yung sa dati pong yung sa vlog po, about po dun, is yung nung nalaman po nila yung palayaw ko is yun yung use nila against me.
Anong sinabi?
<chuckles> Ano lang po yun, wala na, naiiyak na ako.
Okay lang yun. Ano yun?
Ano po, yung sa inaasar lang naman po sa akin yung ano, palayaw po. Yun lang naman po yun.
Ay, sa palayaw mo, ang inaasar nila sa iyo.
Yes.
Ano ba yung pangalan mong totoo?
Ano po, um, Robilin po.
Ah?
Robilin po, kasi malayo po baga kasi talaga.
Oo, malayo nga ano. Yun.
Hmm.
Okay lang yun kasi palayaw lang naman. Bakit kailangan bulihin, di ba?
<chuckles>
Bakit, bakit ka nasasaktan doon sa part na yun?
<chuckles> Ano po kasi ayoko po talaga ng palayaw ko.
Yung lalay. Okay. Di ibig sabihin, palitan din natin.
<laughs>
Yung Rubilin ang gagamitin natin ngayon.
<chuckles>
Ano?
Hindi, okey lang naman.
Okay lang. Dito pala nagluluto si Lalay, mga mahal kong viewers. So, luluto ng kanin. Wala kayong lagayan ng ano, Lalay?
Na ano
Ng pinggan?
Yun lang po.
Yan lang. Grabe. At may mga lagayan kayo ng pinggan. At dito din yung dining nyo, no? Di ibig sabihin kung kumakain kayo, kanya-kanya.
Mhm.
Hindi pa kayo nakakapagsabay-sabay kumain, ganon.
Bihira po.
Bihira. Di mo ba alam na yung ganong ano, bonding ay nakakaano din sa ano sa magkakapatid kagaya nyo? Yung salo-salo kayo sa isang ano.
Wala na. <chuckles>
Hmm. Okay. Na kwento sa atin ni Lalay na may mga kapatid pa siyang babae na minsan nagsusupport din pala sa inyo, ano?
Opo.
Ano yung mga tinutulong sa iyo, Lalay?
Nagpapadala din po ng pang-budget po.
Pang budget nyo. Pag magsabi kayo na walang pang budget, ganun, napapadala din. Okay. Ito pala yung ano, papagawang ano, oh, kwarto nila Lalay, mga mahal kong viewers. Ayan. Maganda yan, masementohan, ano?
Hmm.
Masementohan, tapos maayos yung ano niya. Nakakatakot na sa likod nyo, Lalay. Baka may ano dito, may ahas. Wala pa naman nagapang sa inyong ahas dito?
Wala naman.
Wala naman. Dapat yung mga gamit nyo, yung mga hindi na ginagamit, tapon na, ano, para malinis. At para maging maaliwalas yung tahanan nyo. Kahit walang mga magulang nagagabay.
Ano yan? Pandesal? Kahit walang mga magulang na nagagabay sa inyo, dapat ano, magkusa kayong maglinis, ganun, ano? Para maayos yung tahanan nyo. At least, ang bahay, sabi nga nila, kahit maliit, kung malinis, ay masarap tumira.
Hmm.
Mm. Yung hipag mo, anong trabaho niya dito lang din sa bahay, tagaluto.
Opo.
Mm. Paano yung pagpasok pala ng kapatid mo? Sinong naghahatid?
Ano po, minsan po na sinasama po nung kapitbahay namin minsan lang po sila kuya.
Kahit pag-uwi?
May minsan po ano, nagsasabay po sila sa mga ano.
Oo. Sinasabay-sabay lang, ano, walang nagsusundo, naghahatid. Ilang taon na ito?
Four po.
Ah?
Four.
Apat? Hmm. Apat ka na? Anong grade ka na? Anong grade ka na po? Ah? Ay, halos kaedaran niya lang yung, yung ano, yung anak ko, yung anak namin ni kuya mo. Hmm. So, ayun, kung ano lang yung mga maitulong namin dito at kung ano yung ano namin, sana ay may maano din kami sa iyo, matatapos lalay, ano, may tulong sa bahay nyo kahit papano.
Opo.
Grabe itong tahanan nyo. Parang iniisip ko kung ako nakatira <laughs> dito ay, ano? Pero okay lang yan, wala kasing gumagabay sa inyo. Mga ano pa kayo. Pati yata yung mga hipag mo, mga bata pa din. Mga bata pa sila. Mm. Kasi kahit walang lalaki or ano, pwede niyong gawin-gawin yung mga yan, lalay. Oh. Palitan yung plywood, bili kayo ng plywood, mura lang ang plywood. Tutok-tok dyan. Kasi ngayon, hindi na ang mga pagkukumpuni ng bahay, hindi lang gawain ng lalaki. Tayong mga babae, dapat maging ano din tayo. Ano, hindi lang mag, magliptin, magligo, magpabango ang trabaho ng babae. Dapat maging ano din tayo.
<laughs>
<laughs> Ano daw sabi? <laughs> Ang pangit natin. <laughs> Niloloko ka. Ganun lalay, para maging maayos yung tahanan. So, ayan mga mahal kong viewers, at yun nga yung sinadya namin kahit umuulan, bumabaha sa daan, ay pinilit namin makarating dito si, kay Lalay kasi may nagpaabot na naman sa kanya na sponsor na pang-allowance o depende kay Lalay kung ano, ano yung gagawin niya dito. Yan, ipakita natin kung sino yung nagpaabot dito. Si Ma'am May pangalan ito yung Fortunado. Ayan. Si Ma'am Gloria. Ayan, nagpabigay siya ng three thousand pesos. Ito, yung receipt. three thousand pesos. Yan yung ibibigay natin kay Lalay ngayon. At may plano na yata si Lalay paggagamitan. Saan mo gagamitin to, Lalay?
<laughs> Wala pa ako naisip.
Wala ka pang plano. Ah, yan ang kamay mo. Ito. One, two, three. three thousand pesos para kay Lalay. At anong masasabi mo, Lalay, kay Ma'am Gloria?
Ano po, thank you po sa binigay niyo.
Okay. Makatulong ba kaya sa ano mo yan, sa pag-school? Kasi tingnan niyo, oh, grabe yung award niya, mga mahal kong viewers, oh. Grabe. Yung award niya pa lang ngayong grade nine, nasa sampu na. Ano, parang nagtatayo yung balahibo ko sa kanya ngayon <laughs> kasi hindi ko akalain ganito pala ka, ano ito, katalino tong kaharap natin.
Hindi po.
Ayan, maulan. Kailangan pa natin magpayong pag nag-uulan na ganito. Ayan, tara na. Para, para na naman kayong sisiw dyan. Ah?
Naglamiis.
Nalamiis?
Ah, uh, bigyan ako saglit. Paalam sila eh.
O, paalam na kayo.
Hello!
<laughs>